Hello po sa lahat. Magluluto na si Inday ng itlog ha. Luto ako ng itlog dito. Mm-mm. Pakita ko sa inyo kung paano. Okay. Magluluto ako para sa mga hari ko. Kasi alam niyo naman si Inday, sobrang busy ni Inday. Dito sa Japan, pag hindi ka nagluluto, palagi kang bili ng bili, ay nako, hindi masarap ang palaging bili ng bili. Kailangan magluto ka dito sa sarili mong bahay. No? Lagyan ko ng, lagyan ko ng black pepper. Black pepper itong uh, itlog. No? Tsaka, para ito, tingnan mo nga itong luto. Ah, tingnan mo. Yan. Ito ang, ito, araw-araw to nagluluto ako ng tatlong itlog, no? Ito talaga yung kinakain namin dito sa Japan. Hindi kami kumakain ng, uh, hindi kami kumakain ng, ano bang tawag nito? Takpan ko ka para mag-ano siya. Actually, no, hindi kami kumakain ng, ng kanin. Dito sa Japan, hindi kami kumakain ng kanin. Ano lang, yung itlog. Itlog, tatlong piraso, at saka sausage, at saka bread. Yun lang. Tapos, oo. Kapag walang oras, ano, coffee lang. Tsaka, ako, pag walang oras, wala na, hindi na ako makakain. Mm-mm. Hindi na ako makakain. Dahil, bawal dito ang late kasi. Grabe ang, ang Japan. Pag malate ka ng isang, isang minuto, minus one hour na sa sahod mo. Mm. One minute is equivalent to one hour. Hindi ka na sasahuran ng isang oras mo. Minus na yun. Kailangan on time ka talaga sa trabaho mo. Bawal ang late kasi nagagalit sila. Yung halimbawa, yung, yung oras mo sa trabaho is mag-start ka ng eight, eight thirty. Kailangan fifteen minutes before the time, andyan ka na, naka-standby ka na. Kasi pag time, time talaga. Dire-diretso talaga. Dito sa Japan, hindi talaga sila nalilate. Kahit yung train, kahit yung train, pag time, halimbawa, itong train na to, mag-stop siya, mag-stop over siya sa, sa station. Halimbawa, yung, yung train na to, yung, yung, yung number ng train, halimbawa, eight eight three eight na train. Sa, halimbawa, sa Ichinomiya Station, naka, naka Schedule siya ng eight thirty na mag-stop. eight thirty, andyan talaga. Hindi yan siya nalilate ng one minute. Oo. Ayan na, luto na yung itlog ko, ha. Oh, ayan na. Ayan na. Yan lang. Very simple, ah. Simple lang. Simpleng luto lang. Oh, ayan. Luto na tong itlog ko. Yun na. No? Yun lang ang ma-share ko sa inyo, ha. Tsaka, magluto din ako ng sausage after this, okay? And uh, I hope you can watch and subscribe my, my YouTube channel, okay? I have a lot of things to do, and I am a beginner on YouTube. I am just learning and studying on how to do a recording. Okay? So I hope you can subscribe my YouTube channel. Okay? This is Inday from the Philippines. I ha I want to spread the positive vibes throughout the world. Let's dance. Let's sing. Let's talk and dance. La la bada bada, la la bada bada. <laughs> Bye bye for now. See you next video. Don't forget to subscribe. Inday Tiktoker is now a YouTuber. Subscribe, like, and do some comments. Love you. Love you. Love you ba? Love you. Love, love you ta ka ba? <laughs> Bye-bye.